The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
She's a good friend from our church. And then nabuntis siya siya advanced maternal age na forty-five years old.
Okey, oo.
So based doon sa, uh, ang galing, sakto rito yung topic natin. Based dun sa check-up nung baby na nasa tiyan niya, ika-third na niya and supposed to be first boy niya yun eh, no? May Down syndrome, may mga markers po na uh, Down syndrome na matindi at ang advice po ng doktor, huwag niyo nang ituloy pagbubuntis dahil yung Down syndrome ng bata, uh, uh, matinding alagaan, nagko-cause pa ng divorce sa mga case study nila na ginawa through the years. So, but then again, because of their fear of the Lord, dahil parehong Kristiyano ito mag-asawa, uh, tinuloy nila po yung bata. Ang ganda ng kwento, ito pong uh, uh, si Hezekiah. Okay, and true enough, paglabas nga, ang daming gamutan, open heart surgery, nung uh, ginamit ko to sa preaching ko, uh, he, uh, talagang pag tinignan mo yung mga tubo nakakabit sa bata para wala nang pag-asa mabuhay. But then again, ang highlights na to ay uh, uh, yung bata po ngayon ay seven years old, natutong mag-paint, and now he's the, doon po sa Hawaii, meron siya mga art exhibit na uh, iniimbitahan pa po siya sa mga uh, medical school. Paano itong may Down syndrome na bata? Uh, buhay na buhay, hindi pa siya napagsalta ngayon, may mga speech therapy siya. Pero the point is this, and that's the point ngayon as I go to my segment, uh, my topic for today. Ang nagtulak po sa mag-asawa is, alam nila, mahal ng Diyos ang kanilang anak at ang sanctity of life. At kung meron man po sa inyo ngayon dito na gusto na mag-give up, kung ano man po, maaaring ikaw ay nananalig sa isang uh, himala, pero parang hindi nangyayari. Okay? Or parang ang tagal mangyari. Ito po mag-asawa na to, si Malen at si Joshua, ang ginawa lang po nila, naniwala sila na, Lord, ibinigay mo nga yung bugtong mong anak sa amin. Ano pa ba i-withhold mo? Kaya po sabi sa unang one four ten, ito ang tunay na pag-ibig. Hindi tayo ang umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At sinugo niya ang kanyang anak upang akuin ang ating mga kasalanan para sa kapatawaran natin. Pag hinimay po natin yung verse na yan, hindi po tayo on our own mamahalin natin ang Diyos. No, siya po unang nagmahal sa atin. Kung meron man po tayong response na mahalin siya, yun po ay dahil naunawaan natin yung pagmamahal ng Diyos sa atin. At pinatunayan niya yan. Hindi lang po yan lip service na tulad ng ibang nagsabi sa atin, I love you, mahal kita, pero ni walang ginawa sa ating uh, physical na kondisyon, di ba? Okay, minsan madali sabihin na, alam mo, mahal kita, concern ako sa'yo, pero kung may capacity naman tumulong, hindi tumulong, uh, mukhang lip service lang, alright? Uh, katulad po ng ating mga ginagawa ng ating mga Happy Anonymous, hindi lang po yung lip service. Sila po yung nag-extend sa physical na pangailangan ng taong nangangailangan. Ang sinabi po ng Diyos, ganito ko pinatunayan. Isinugo daw po niya ang kanyang nag-iisang anak, si Jesucristo, para saan? Para tubusin ang ating mga kasalanan. Pag tinignan niyo po ito, pag hindi natin gets to na tayo mahal ng Diyos, either pag nagdadasal tayo ng himala, mababagalan tayo sa galawan niya. Pangalawa, sisisihin natin siya. Eh bakit nanay ko pa nagka-cancer? Bakit ako pa nagkaanak ng Down syndrome? Bakit ganito? Bakit naghiwalay kami? Sisisihin natin siya. At pangatlo, tatalikuran na natin siya ng lubusan kapag hindi natin naiintindihan itong bersikulo na to, na ang Diyos po, mahal tayo. Hindi lang yung temporal na pangailangan mo sinolusyonan niya. Because ang greatest problem mo, hindi yung pagkain mo, hindi yung negosyo mo, which is most of the time, I'm a pastor, alam ko ang mga prayer concerns dahil for almost twenty years ako nagpapastor. Pag binabasa ko po mga prayer request ng mga congregation namin, it's more of, more, including myself, mga temporal na pangailangan. Gumaling sa sakit, gumraduate si ganito, ma-restore ang ganyan, negosyo. Yun po ay mahalaga pero hindi po yun ang ultimate need. Ang ultimate need ay nandito po sa verse na to, kapatawaran sa ating mga kasalanan. Because sabi po sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pag hindi po natin nasolusyonan yung problema natin with sin, eternal death ang naghihintay. Kaya po, ang solusyon ng Diyos, pinadala ang kanyang bugtong na anak upang bayaran ang ating utang sa kanya na kasalanan natin na magdudulot ng eternal death o impyerno. Sinolusyonan po yan ni Jesus ang ating eternal problem. Kaya po, again, I just want to encourage you. Tulad po ni Malen at ni Joshua na nangarap, itong anak namin may Down syndrome man, pero Lord, hindi mo nga pinagkait yung anak mo sa amin. Bakit naman kami mangingimi na ma- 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 manalangin sa iyo ng himala? At makikita niyo po sa Facebook, panoorin niyo na lang po doon po sa segment ng uh, Cheryl Cosim Sagot Kita, nasa Facebook po niya ang kwento po ni Malen at ni Joshua at ng kanilang anak. Again po, unang Juan four ten, ito ang tunay na pag-ibig. Hindi tayo ang umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At isinugo niya ang kanyang anak upang akuin ang ating mga kasalanan para sa kapatawaran natin. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Mahirap man po minsan maintindihan na mahal mo kami. With all the problems na kinakaharap namin, mga kakulangan sa maraming bagay, talaga nga bang mahal mo kami? Pero Lord, again, it boils down, Lord, naiintindihan ba namin yung pagmamahal mo? Naunawaan ba namin, Lord, na mahal mo talaga kami and uh, willing ka to have a relationship with us? Lord, nawa Panginoon, maintindihan namin to, na hindi lang kami user-friendly, na kailangan ka lang namin pag may kailangan kami. Bagkus, Lord, gusto mo ng relasyon sa amin. You want to have a relationship with us and the rest will just follow. So Lord, patawarin mo kami. Minsan, tinatalikuran ka namin. Sinisisi ka pa nga namin minsan sa mga pangyayari sa buhay namin. Pero Lord, huwag kami magduda sa iyong pagmamahal dahil pinatunayan mo na ito sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.